<laughs> So, good morning po sa inyong lahat. Ako po uli ang inyong abang lingkod, J D B. Eto ho, meron na ho agad na lumabas na survey para sa twenty twenty-eight. Napakaaga, kabubukas pa lamang po ng twentieth Congress. So, eto ngayon yung sinasabi nyo, nabuwagin ang Senado. <laughs> Tingnan nyo naman yung mga ipinaglalagay dito. Oh, kita nyo yung, uh, kawalan ng mga Pilipino ng, uh, katinuan sa pagpili ng kandidato. Sige nga. Hamakin nyo ibabalik si Robin Padilla. <laughs> Sa gagawa nun, are you guys crazy? Sabi nga ni Quarantina. Diba? And Bong Revilla na natalo at nag, uh, nagagalit dahil magdidemanda dahil daw sa ibinu-, uh, binalikan yung problema niya ron sa kanyang P D A F na siniraan siya. Diba? Dapat pagkatalo-talo. Ganon. That's politics eh. Normal lang na balikan yun. Bahagi ng inyong kasaysayan yun. Nung kampanyahan, hindi ninyo yan sinagot, hindi nyo inungkat. Diba? Tapos kung ano-anong mga pakyut ang, uh, ang mga padir, ang mga sinasabi ng mga miyembro ng alyansa, imbis na yung issue at hand ng taong bayan, di ba? Yun ang kanilang, yun ang kanilang inaano, eh wala eh, di ba? So, and then Paolo Duterte, kabilang sa Pulong, ha? <laughs> Oh, tingnan nyo. Pang ilan? Pang, uh, apat hanggang pang-anim. Di ba? Tapos si Chiz Escudero. Hmm. And then, uh, sino pa ba? Jinggoy Estrada. My God, anong, ano na mangyayari sa atin ito? <laughs> Kaleche-leche na tayo. Di ba? Ayawan na. <laughs> Walang pinagbago ang mga Pilipino mula po ng twenty sixteen sa totoo lang. Noong twenty sixteen, uh, national election, naalala ko noon, yung mga kapitbahay ko noon sa, ano, shoutout sa mga Batang Kangkalo, dyan sa Bagong Baryo, no, dyan sa Makaneneng. Uh, sabi ng mga tambay doon, ewan ko kung buhay pa sila, kung mga nadali ba ng tokbang. Uh, boboto raw nila kasi maraming adik ron, supporter ni Duterte at saka ni Leni Robredo. Yun daw ang iboboto nila. Sabi ng isa, bakit ba naman iboboto si, ano, si Leni? Sabi nila. Eh, kasi viewed, ano yun, dilawan yun, sabi. Hindi, si Digong manyak. <laughs> Talagang manyak, ha? Uh, diborsyado yun. Si Leni Robredo, byuda. Putragis, pagdating yan sa Malacanang, pare, wasak yan kay Digong. Sabi ko, tangina, ganito kayo mag-isip, ganito ang mga Pilipino, pumili ng leader, Pornhub ang basehan.
<laughs> Tapos ngayon naman, si Pulong hindi makapagpaliwanag ng fifty-one billion na hindi binabanggit, di ba? Hindi mo malaman kung supporter pa niya yung nagsasalita, ito'y ginamit sa ginamit sa ano sa mga uh, flood control na hindi naman nila maramdaman since nineteen eighty-seven na pumasok ang tatay niya sa pwesto hanggang ngayon sila nagpapalitan lang dyan. Walang nagbabago, walang mitigation sa baha. Ang biro-biro nga raw po dyan sa Davao, ayon sa aking kaeskwela dati, post pa lang sa F B na uulan sa Davao, no? Eh, magligpit ka na. At pag naramdaman mo ang ambon, sigurado andyan na agad ang baha. <laughs> Nasinanay na lang sila sa mindset na ang mindset nila doon ay pantay lang ang level ng tubig sa lupa. Kaya bakit nila ito ku-questionin kung pumasok sa lugar nila at bumaha? Ayos. Eh bakit naman ang Navotas, mas mataas ang water level sa kanila? O hindi naman sila palaging baha, ngayon lang. Dahil sa kinurap na flood control program. 'Di ba? Saan ka nakakita na yung, yung, uh, flood wall? Diyos ko, yung flood wall eh hollow blocks pang firewall. Nung gumuho ang nilagay sandbag. Saan napunta yung budget? 'Di ba? Oo. Yan, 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 mga yan ang ano. Alam niyo ho kasi kapag may bahid na, huwag na ho nating ibalik. Parang awa niyo na. Kasi pag yung may bahid na, ibinalik niyo pa sa kapangyarihan, kinonsinti niyo lang, lalakas lang po yung loob niyan. Di ba? Maganda nga kung matup-, mapatupad na, maging batas na yung, yung, uh, no, yung ano, yung anti-political dynasty bill eh. Di ba? Maganda kung napapatupad na yon, one at a time. Isang politiko lang talaga dapat sa isang pamilya, mapa-local. Halimbawa, tatay mo mayor, o di wag ka na magsenador. Di ba? Kung gusto niyo tumakbo pareho, mag-toss coin kayo. Usap kayo, anong, sinong gustong kumandidato? Sige, toss coin tayo. Ako local, ikaw national. O sige, magsenador ka. Toss coin. O kung sinong manalo, edi yun ang tatakbo. The rest of the family support. Ganun dapat. Di ba? Kaya nga sabi ko, tigilan na natin yung pag-panatiko-panatiko. Di ba? Kasi yung pagiging panatiko, buong angkan, susuportahan nyo. Sasambahin nyo pati apelido. O, tignan nyo si Imee Marcos. Di ba? Sinasalot yung sariling kapatid. Marami sa mga loyalista, Marcos pa rin, Imee pa rin, kasi apelidong Marcos.
Eh paano pagtapos ni P B B M? Pagtapos po ni P B B M, wala nang Marcos na papalit sa kanya sa national. Oh, si Sandro hanggang Kongreso lang yan. Hindi pa siya pwedeng magsenador, kulang pa po sa edad. twenty thirty-four pa siya pwedeng kumandidato pag senador. twenty twenty-eight, ay twenty thirty-one pa siya po pwedeng kumandidato. Anim na taon pa ho. Oh. Di ba? Sinong pagtitiisan nyo? Yung mga Marcos, Marcos loyalist? Si Imee? <laughs> Baka gawin nyo pang presidente yun. Never again. <laughs> Sus Mariosep. Tigilan nyo na yung kalokohan na yan. Mali ho yan. Di ba? Tama lang yung pagiging uh, loyalista basta tama ang ginagawa ng politikong yan. Pero yung uh, buong angkan ay sambahin mo, naku po, kilabutan ka na. <laughs> Wala ka nang pinag-iba sa mga bagong sibol na mga loyalista ngayon. Yung mga bagong sibol na loyalistang D D S. Di ba? Dapat po maging tayong loyal sa ating sa interes ng ating bayan. Kasi yung interes ng bayan, tao po yun. Tayong taong taong bayan. Tayo ho yun, taong bayan. Oh. 'Di ba? Tayo po yung ta- interes ng bayan eh. Maging loyal tayo sa interes natin. Ano ang mapapala natin sa demonyong yan? Pag demonyo, maladigong, wag mong iboto. 'Di ba? Malapulong, wag mong iboto. Oh, Vico Sotto, tangina, iboto natin. Oh, 'di ba? Ganun. Pag maayos ang politiko, hindi yung pagkakaapelido lang, kamag-anak, pinsan, ay boto natin kasi ano yan, dugong ano yan, ganito eh. Eh? <laughs> O tignan niyo ang Davao City. What do you expect? The performance nila sa Kongreso. Oh, ang Davao City, ilan yun? Congressman nila ron, puro mga Duterte. 'Di ba? Unang araw ng pasok, <laughs> nag-walk out, pang class, pang ano, pang parang classroom eh, pang row four. Bobo rin yung katuwiran ni Pulong. Bakit? Ah, ayaw raw, raw niyang makijoin sa circus. Eh di sana hindi ka na kumandidato ng pagka-congress, congressman. Di ba? He said that uh, he represents the interest of his constituents. Okay, since you represent his, their interest, tanong ngayon ito, saan mo ilalaban ang interest ng iyong constituents kung hindi ka nagpapakita sa Kongreso? So ibig sabihin po, hindi mo hindi niya maisusulong ang mga interes sa mga pangangailangan ng kanilang residente. Tama? Oh, paano niya ito kukuhaan ng pondo? Lalo na yung mga kongresista natin, hayok sa kwarta. Uulitin ko, hayok sa kwarta. O yung mga manyakis, hayok sa laman. Yung mga kongresista natin, hindi man lahat, karamihan dyan, hayok sa kwarta.
'Di ba? Paano niya, paano siya makakakuha uli ng pondo para sa flood control, never-ending flood control nila, sa mga road repairs nila? Sige nga. O saan 'yun? Siyempre ang sagot po doon, sa sariling bulsa nila, sapagkat bilyonaryo po silang pamilya or trilyonaryo pa nga. Kaya nga protektado ng Korte Suprema at ng Ombudsman ang kanilang S A L N. Hanggat maaari, they find ways, di ba? Para hindi yan mabuksan at mabulatlat. Magkano kaya ang kanilang tinatanggap? Ay nako. So yan na, tignan niyo yung survey. Kahit sabihin pa natin, ako, I don't treat survey na, ah, this is a mind conditioning. Ako, I treat the survey as data so that we can move forward. Diba? Tignan nyo nangyari sa Alyansa. Ang ganda ng survey ng Alyansa. Ano nangyari noong pagkatapos ng halalan? Hmm. Diba? Pagkatapos ng halalan, yung Alyansa, lansag. <laughs> Such a devastating result sa totoo lang. Because they were, uh, they were expectant na at least maka, ano, makawalo man lang, 'di ba? Laglag yung mga taga-alyansa.